Ito kay mga mi kalabasa, guys. Queen kalabasa. Yan siya, oh. Smile. <laughs> Pwede ang malagi Jack.
Halala ka sa kagawas.
Ayan. Andiyan si Queen Kalabasa, guys. Ah. <laughs> Yeah. Harvest sa mga kalabasa, guys. Ah.
Okay.
Ito ko sa.
Di isa? Ako pa.
Kana ba?
Di ako pa.
Gunit isa. Ano masasabi mo dyan sa kalabasa natin, Queen Key? Queen Key, ano masasabi mo? Unsa masulti nimo sa atong kalabasa?
Thank you.
Thank you.
Oh.
Yummy, dako kayo.
Yummy.
<laughs> Sabi mo, salamat Lord sa Sa kuan blessings.
Salamat, Lord. Blessing.
Ayan, meron na naman tayong mga kalabasa, oh. Ayan. Okay, pag-aari niya itong mga kalabasa dito, guys. <laughs> Sus, tawa ng tawa siya, wey. <laughs> Guniti kay akong tigbason.
Ako ni tigbat.
Ay, gunit ako ra kay di ka Ako ra kay di ka kuan ana.
Bear.
Ayo kuan na kay mapus mahulog. Unsa man bugat buaw no. Dako kayo.
Oh. Mga 5
Dako kayo. Siguro labong ni siya or pugado. Pila ka kilo? Tara. Kini na po sunod na to kuan puhon. Sila oh, maguwang na po na sila. Mauna ka na doon. May taga-video ka pa talaga ah.